Hello mga idol! Shout out sa inyo dyan mga idol. Ayun, thank you Lord at nakaahon na rin tayo. Ito yung aking kuha mga idol. Ah, swaki at saka saang. Dali lang mga idol. Ating ipakita sa inyo. Karga natin mga idol. Basta pa rin. Ito mga idol. Yeah. Swaki. Yan. Wow. Dami mga idol oh. Nagtatago ng samo mga idol yung swaki mga idol oh. Ang ganda tingnan mga idol kasi iba-iba yung kulay mga idol oh. Yan. Yan mga idol oh. Ang ganda ng kulay mga idol oh. Nagtatago sila ng swa- samo. Samo sa tawag sa amo nito mga idol oh, o lumot. Iba-iba yung kulay mga idol. Ito kulay puti. Ang ganda tingnan mga idol. Ito may kulay green. Ito mga idol oh. Yan, kulay green. Yan. Ito kulay green, may orange. Tsaka kulay puti mga idol. I-buhos natin mga idol para makita nyo mga idol ha. Wow, ang dami niyan mga idol. Sarap kainin nito mga idol. Yan. Tingnan nyo yung swaki dito sa amin mga idol oh. Yan, napakalaki mga idol. Di ba? Ang laki ng swaki mga idol oh. Yan, kulay puti. Ang ganda ng kulay mga idol. Paiba-iba yung kulay oh. Kayo mga idol, kakain ba kayo nito? Yan. Ang dami. Tawag sa amin nito ay swaki. O sa English ata ito ay sea urchins. Yan. Yan mga idol no. Ang dami mga idol. Subukan natin ang isa mga idol kung malaki ba yung laman. Ito. Ito yung subukan natin. Subukan natin mga idol. Ito, saan ba natin ito dapat? Ha, dito na lang. Ganito lang pagbukas dito mga idol. Oh. Ganyan. Wow! Ang laman pala mga idol. Oh. Wow, ang laki ng laman mga idol oh. Kunan natin ng ano. Wow. Wow, ito yung laman niya mga idol. Yan yung ito yung kulay ito, yung kulay itim. Yan, ang laki ng laman mga idol oh. Diba? Ito yung kulay orange mga idol. Subukan din natin to. Ito.
Wow. Ito yung laman mga idol. Ang laman nito mga idol, matamis. Iba yung lasa nito sa tinatawag na tuyo mga idol. Matamis ito, matamis. Oh. Yan, ang laman. At may nakuha pa akong ano mga idol, na saang. Ito mga idol, oh, ikarga natin. Isbog ito. Shout out pala sa cameraman ko idol, yung anak ko kasi wala silang klase ngayon. Uh, Sabado. Kaya pinasama ko muna siya para daw siya makabili siya ng cellphone. Layman muna siya. <laughs> Ito. Ah, mabigat mga idol. Marami-rami dito. Baka mabasag to yung ating ano. Ito. Aray ko. Siguro nasa mga fifty kilos to. <laughs> Ano, ano street? Ah. Yan, iba-iba yung laman. Yan. Yan, dami mga idol. Yan, saang. Yan, saang mga idol, di ba? Ayan, dami. Buhos natin mamaya. Ayan mga idol. Ayan yung nagpakuha mga idol, oh. Yan. Pinuntahan niya talaga ako dito. Sinamahan niya ako. Baka kunin daw sa iba. Kaya binantayan niya ako. Shout out pala sa kanya kay Irvin Talingting. Oh, Alvin Talingting. Ah, Alvin Talingting. Shout out sa kanya. At ito, magmukbang kami ng ano. Ito yung mga oh, swaki mga idol. Tsaka mag-ihaw kami dito doon sa bangka niya mga idol. Ito. Tara, stop mo na yan. Baka mukbang. Mga idol, napakalaki ng swaki mga idol. Ibalik, ibalik natin to dito kasi doon kami magmukbang kasi maliit yung bangka ko mga idol. Lipat kami. Balik natin to dito sa racket kasi baka maapakan ng anak ko. Yan, samahan nyo kami mga idol. Sana maki maki-share kayo at follow na rin sa aking video mga idol para makasubaybay kayo sa aming pamumuhay dito sa isla mga idol. Mga idol, pag wala kaming uh, mapagkita ang pera mga idol, natutuwa kami sa mga taong nag-o-order nito sa akin mga idol kasi makabili kami ng bigas at saka pangangailangan doon sa bahay namin at pambaon na rin ng mga bata at sa eskwelahan nila pambayad. Kaya shout out sa mga mabubuting puso dyan na laging nanonood ng aking video at nakipag-share sa aking video. Kaya ito lang mga idol yung hanap buhay namin dito sa isla. Kailangan mo talagang pasukin ng lahat ng mapagpirahan basta nasa ano lang na pamumuhay mga idol. Lumalaban lang ng parehas.
Kaya ito mga idol, nangunguha kami ng sea urchins at saka swaki at saka shells para mabenta. At shout out pala dyan sa mga fisherman na katulad ko na nagsisikap din na mabuhay niya ang pamilya nila mga idol, para sa kanilang mga anak at lumalaban ng patas. Saludo po ako sa inyo mga idol. Shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Tara, kain po tayo dun sa kabilang bangka nito mga idol. Masarap to mga idol. At may nagpakuha sa atin ng mga saang. Ayun, mapirahan din natin mga idol. Lalong lalo na kay ano, Boss Dodoy, shout out sa kanya kasi napakabait po magbigay ng ano, pa-order sa amin. Stop na. Hello mga idol. Ayun, ito yung aming ano mga idol, yung saang namin mga idol oh. Tsaka may nakuha akong gapo at saka may ano pa mga idol oh. Uy! May lambay pa mga idol. Kasag. Ito, marami ng ulam mga idol. Ayan, kapang ulam na rin. Ito, masarap to iihaw mga idol oh. Tsaka ito pa mga idol oh, may isa. Ito isa pa. Yan, dalawa po ang nakuha ko nito mga idol. Pang-ulam. At ito mga idol. Ay, yan. Aray ko. Kumong-kumong yan mga idol. Kumong-kumong tawag sa iba. Pero ito tawag namin dito, milon. Ito, ito pang... Ay! <laughs> Kinagat na ako mga idol. <laughs> Sakit. Ito, nakakagat sa akin mga idol oh. Ayan oh, kakagat. Kakagatin ko rin siya yan ah. Kakainin ko rin yan. Ito, yan. Sarap to yung ulam mga idol. At ito, maglupa kami mga idol. Ayan, ang dami naming saang mga idol oh. Yan. Ayan, isang sisid ko lang yan dito mga idol. Ayan, shout out sa nagpakuha nito mga idol. Ayan, ang, ang, ang laki ng laman mga idol oh. Ayan. Yan oh, lumabas ang mga laman mga idol. Ayan. Yan, ang ganda tingnan mga idol pag ganito ang biyaya. Salamat Lord sa biyaya namin nakuha Lord. Thank you sa araw-araw na pang ulam namin at saka sa grasyang binigay mo at sa ano ng aming katawan. Binigyan mo kami ng malakas na makatawan at makaahon kami sa sa dagat Lord, na makaahon pa rin na ligtas. Thank you. Maraming salamat Lord. At ito na mga idol, lumapit na yung ating bangka na kumuha nito. At ipasok natin to sa sa ano, tiner mga idol. Dito. Mga idol, dito sa ano, ang saang tiner. Ayan mga idol, di ba? Napaka ano lang mga idol.
Yan, puno na mga idol agad. Yan, masarap to iihaw mga idol. Tsaka mga ano mga idol. Yan. Ang dami. Yan, puno na mga idol. Yan, puno na. Yan, puno. Thank you mga idol. Ayan, lumapit na yung ating kumukuha mga idol. Pick up. Yan. Puno na siya mga idol. Ito. Yan. Shout out sa kanya mga idol. Ang dami mga idol. Ito. Yan mga idol, oh. Shout out sa kanya mga idol. Ayan na. Dito na. Lakay ko Andra. Lutuanan.
Umbot na may karga ba sa anong dito?
Wakay buti apugon, apugon ba? Abutin yung gamit?
Ay, dito amo na karga baka kaya nag nagtulong mi nga po.
Oo.
Naghilaw gyud ron.
Stop ni.
Gamay lang tayo, gamay lang tayo.
Ha?
Gamay lang tayo. Hilaw gani.